Hey everyone! Ayan nga pala, ano, magpipintura kami ni tatay. Ayan, para maganda naman yung kwarto. Ayan, inuunahan ko na yung pintura yung sa ceiling niya. Pinabili ko si tatay ng pintura para sabi ko, "Tay, magpintura tayo. Tulungan mo ako ah." Tapos yung si Yana eh, umiiyak na. Ayun, konting pintura lang. Ayun, buhat na naman si Yana. Padede.
Wala pang kalahati.
Kaya si tatay na yung ano, nagtapos muna. Sabi ko sa kanya, "Tay, pag natapos mo yung sayo, ako naman."
Yung nasa planggana.
Eh, tinapos niya na. Hindi niya ako tinawag. Kasi sabi ko, maninigas
yung pintura. Kasi nga,
yan nga yung ano, yung sa ceiling. Eh, kasi iba yung pintura nung sa ano, sa semento, di ba? Kaya ayan. Mamaya makikita niyo yan, guys. <laughs> Yan, pinas forward ko na yan kasi nga ang tagal kong magpintura eh. Syempre, pinapaano ko talaga, di ba?
Pinapaganda.
May mga butas-butas pa dyan, mga nails. Ayan.
Usapan kasi namin ni tatay, siya sa semento, ako sa ceiling. So, ayun.
<laughs> Kaya, ayan, naghahalo-halo na din siya yung sa kanya. Yung sa puti, kailangan kasi haluin ng mabuti yun, di ba? Ayan, tapos ako nag-start ako ng pintura. Akala mo madali lang, di ba? Pero nakapagod din na nakangawit. Yung braso ko, nagagamit ko. <laughs> Ang laki kasi ng braso ko eh. Oh, ayan. Sige, exercise <laughs> yarn. Pinawisan ng inday. Hindi pa nga ako nagbibihis eh.
Kasi sabi ko, mapapawisan din ako.
Ayan na si tatay, naghalo din sa kanya. Yung para sa semento, pinapawisan na siya. Sabi niya, "Pinapawisan ako." <laughs> Ang init daw. Ayan. Ayan, ayun na yung natapos ko, guys. Ah, di ba? Tapos, ayan, tinapos na niya. Ayan. Kasi hindi pa tapos. Kasi nga, nakulangan sa pintura. Bibili pa siya uli. Sabi ko, bili siya. Ayun lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye.
<laughs> God bless.